Ipaaaresto ng Senado ang 10 kontratista ng mga proyekto kontra baha kung hindi sila sisipot sa pagdinig sa Lunes sa kabila ng inisyong subpoena. Kabilang sa mga iimbestigahan ay ang alegasyong naging tagahatid ng kickback mula umano sa kanila ang ilang district engineer ng DPWH. Nakatutok si Mav Gonzales.
10 sa pinakamalalaking kontratista ng flood control projects ng gobyerno ang sinubpoena ng Senado dahil inisnab ang unang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Kung hindi pa sila sumipot sa pagdinig sa September 1, ipaaaresto na raw sila ni Senate President Chiz Escudero.
Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.
Kabilang sa iimbestigahan ng Senado, ang alegasyong naging bagmen at legmen na ng mga kontratista ang ilang district engineer ng Department of Public Works and Highways. Matapos ang report na sinubukang suhulan umano ng isa si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Tingin ni Senador Raffy Tulfo, malawakan ang sindikato sa mga district engineering office.
Dapat makasuhan siya dahil nag-iimbestiga, iniimbestigahan sila sa kanilang kalokohan and then manunuhol sila. Yan naman talagang gawain ng mga karamihan sa mga loko-loko, karamihan sa mga kota. Para makaiwas sila doon sa kaso at kahiyan, nagpa-bribe sila. I think it's widespread. Kaya nga sa mga susunod na hearing sa Blue Ribbon, so ma-identify kung sino yung mga district engineer na kailangan imbestigahan.
Kumbinsido si Senador Imee Marcos na malakas ang loob ng mga district engineer at contractor dahil may malaking tao sa likod nila.
Ako ay nanghihinayang kay Secretary Bonoan sa napakaraming mahuhusay na USEC, RD, DE. Huwag nating lahatin. Kailangan kilalanin na talaga yung DPWH ay isa sa mga department ng ating gobyerno na halos lahat CESO. Lahat yan qualified. Dami-daming exam, ang dami-daming drone, sangkatutak na requirement. Kaya magagaling sila. Kaya lang, pinapakialaman ng todo-todo ng mga politiko.
Dagdag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva,
Wala dapat santuhin kung sino man ang involved dito, senador, kongresista, etc. But we also look into the facts dapat, no? Merong katulad nung sa Bulacan na binisita ni Presidente, pati yung ghost projects, nasa NEP eh, nasa National Expenditure Program.
habang nag-iimbestiga naman ang Kongreso, may parallel tax fraud probe din ang Bureau of Internal Revenue sa flood control contractors. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.